Hi everyone! Good morning! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa Missosology para sa kanilang pang-anim na hotpicks. Philippines, nag-number one pa ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga makasolid na makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo ngayon sa bagong hotpicks ng Missosology. Ito yung pang-anim na hotpicks nila. Nung una, nung panglima, number one nila si Ahtisa Manalo at pinag-usapan yun ng lahat. At marami na nakumpiyansa, nako, mukhang si Ahtisa Manalo yata ang mananalong Miss Universe, 'di ba? Kasi nga, nag-number one nga sa Missosology. Pero ngayon, ang nilabas ng Missosology na bagong hotpicks nila after swimwear, ang nag-number one sa kanila ay si Turks and Caicos. Si Turks and Caicos yung kanilang number one. And then number two naman ay si Thailand. Number three naman ay si Lebanon. Number four naman si D R Congo. Number five naman si Mexico. So, nakuha ni Turks and Caicos yung number one spot. Ako, to be honest, kay Turks, masasabi ko, maganda naman talaga siya in person. Sa lahat ng Black Beauty, isa siya sa mga masasabi mong may charisma. Kung pagpipilian ko si Cote d'Ivoire at saka itong si Turks and Caicos, I think I go for Turks and Caicos kasi iba talaga yung datingan niya in person. And then, isa din sa mga napansin ko noon, si Congo. Si Congo kasi kapag tinignan mo siya in person, nagmumukha din siyang Leila, Leila Lopes. Pero, sabi ko nga, this is competition, maaaring tumaas sila, maaaring bumagsak din sila. Pero nasaan na si Philippines sa kanilang hot picks? Samantala, si Miss Philippines naman ay nasa number eight spot. So, medyo ang layo ng binaba, no? Dahil siguro sa mga eksena na tong mga nakaraang araw, katulad ng halimbawa, swimmer, di ba? Yung swimmer show nila. So, doon siguro hindi nila nakitaan na, na mas nag-penetrate plus yung mga styling ni Ahtisa. So, siguro nakulangan sila.
Pero hindi naman nawawala sa top ten. At least, di ba, nasa top ten pa din. Number eight spot, malaking bagay yan. So, ibig sabihin ng Missosology, naniniwala sila na kaya ni Ahtisa Manalo mag-penetrate sa number eight. Guys, paalala ko lang sa inyo, one hundred twenty-four po silang candidate. So, napakaswerte na natin kung si Ahtisa ay nasa sampo na pinagpipilian dito na parang maging Miss Universe. Sabi ko nga sa inyo, makalusot lang yan ng top ten. Ayan ay magtutuloy-tuloy na hanggang sa top five, hanggang sa makuha niya ang corona ng Miss Universe. Hindi natin alam. And then, ayun. So, syempre, ang sumunod naman para sa number six spot, si Jamaica. So, medyo na-surprise ako. Talaga ba? Nag number six spot sa kanila si Jamaica. Ano yung pinagbasihan? So, hindi ko alam. Kahit nga si Congo, na nagagandahan ako sa kanya, hindi ko siya malalagay sa number four spot ko. Maaaring si Turks and Caicos ay pwedeng mag number one, pero para sa akin, hindi pa din. So, depende. Mm-hmm. But, abangan natin, mababago pa to ng bonggang-bongga. And then si Jamaica, ayun na, na nasa number six. Si Cote d'Ivoire naman ay nasa number seven. And then number eight si Philippines. Samantala si Venezuela na talagang maingay ay nasa number nine na lang nila. At ang number ten naman nila ay si Malta. To be honest, si Malta, nagugustuhan ko yung eksena ni Malta kasi sobrang ganda talaga ni Malta. At in fairness kay Malta, consistent siya sa mga styling, sa makeup, talagang klaro, on point. Kaya naniniwala din ako na pwede talagang mag-top ten si Malta. Si Venezuela, hindi naman ako magtataka kung bumababa siya sa baba dahil din naman kung pag-uusapan din naman yung performance ni Venezuela ay walay din naman, di ba? Si Thailand naman ay nagiging consistent siya sa top five at ngayon nga ay nasa number two spot siya. So, possible kaya si Thailand ang makakuha ng corona ngayon ng Miss Universe? Ayan yung aabangan natin. And then Honduras, ah, samantala naman, ang number eleven ay si Nicarag-, si Nicaragua. Maganda to si Nicaragua, sa totoo lang. Si Honduras naman ang twelve. And then si Nigeria, in fairness, nasa top thirteen na si Nigeria. I'm happy for Nigeria na napapansin ng Missosology kasi si Nigeria, in fairness naman, tulad nga na sinabi ko, mabait to, magaling to sa eksena. Kaya, ay, happy ako. And then, uh, si Croatia ay nasa number fourteen. Puerto Rico ay nasa number fifteen. Ang naloka lang ako, nasaan si Colombia?
Bakit parang wala sa listahan nila si Colombia? Si France ay number fifteen, ah, number sixteen, samantalang si Slo- uh, Slovakia naman ay seventeen. So si Vietnam naman ang eighteen, si Zambia naman ang nineteen, and then si Guadeloupe naman ay nag-number twenty. So ano nangyari kay Guadeloupe? Bakit bigla siyang bumaksak, di ba? Pero wala si Colombia at saka si Chile, tuluyan nang nawala. Possible kayang ma-El Tocuyo si Colombia? Possible kayang mawala sa eksena si <coughs> si Chile talaga? So, malalaman natin yan. Ako, to be honest, hindi naman ako nagugulat kung halimbawa mawawala talaga si Colombia kahit anong galing niya sa eksena niya dito. Pero nagulat lang ako na talagang wala talaga sa mga top thirty ninyo. So, mas better ba si Zambia more than kay Colombia? Mas better ba si Congo more than kay Colombia? Di ba? So, medyo nakakaloka. Pero syempre, uh, tingnan natin kung ano ang magiging final prediction nila. And then alamin natin kung ang papasok nga ba si Colombia sa listahan nila. Or tuluyan nga bang ma-El Tocuyo talaga to ng bonggang-bongga. Sana naman hindi. Meron akong alam pagdating kay Colombia. I think siguro yung pagiging strong niya, yung pagiging powerful niya, medyo bawas-bawasan lang niya konti kasi parang minsan nai-intimidate kasi yung iba sa kanya. So baka feeling ko na-overpower niya yung mga media or yung organization dahil sa mga paandar niya. And ayun. <laughs> Good luck. Good luck kay Colombia. But performance level, eh maganda naman yung performance level talaga ni Colombia. Gusto ko din sana si China pero wala din sa listahan nila si China. Si China, nako, better pa nga si China more than kay Indonesia sa totoo lang. Kung titignan mo yung performance ni China, character ni China, I think better more than kay Indonesia. Pero si Indonesia nandirito sa twenty-seventh spot nila. But ako, para sa akin, Indonesia, I think kailangan niya mag-perform ng bonggang-bongga dahil mas kaya siyang ligwakin ni China, di ba? So, yon. And then, sino pa ba? Si Vietnam. Umaarangkada din si Vietnam. To be honest ako kay Vietnam, hindi ko alam kung ano yung mararating niya sa competition na to. Pero hindi ko siya nakikitang magpe-penetrate ng todo-todo. I think fifty-fifty siya sa akin. Si Chile. Si Chile ba tuluyan ba mawawala? Si Chile, maganda si Chile in person. Panalo ang eksena ni Chile. Pero siguro kailangan kay Chile ay medyo level up konti. Kasi si Chile kasi ay Mahina yung kanyang performance noong swimwear. And then, hinahanap ko si Costa Rica. Bakit wala si Costa Rica sa top ten nila? Actually, si Costa Rica ay magaling din. Oho, pero dito ay Costa Rica, hindi rin nila napili si Costa Rica. So, hindi ko alam kung ano yung dahilan nila, bakit hindi nila nilagay si Costa Rica sa listing nila. So, umaasa pa rin ako na sana mas matutukan pa rin ng Missosology yung mga top-notcher dito sa Miss Universe. And I think, Ahtisa Manalo, umaasa ako na aangat si Ahtisa sa mga susunod na araw. So, from number eight, I think kaya niyang mag-number one uli very soon. Diba? So, yon. And then, sana makapasok si Colombia, si Costa Rica sa top thirty, at saka si Chile. Tatlo yung nawawala. Kasi I think si Chile, Costa Rica, and Colombia ay talagang malakas ang pen- mag-penetrate dito sa competition. And I hope na sana malagay ito ni Missosology ng todo-todo. And let's see, maraming kandidata, maraming naglalaban-laban, and malalaman natin yan very soon kung sino nga ba mga kandidata na mas aangat o mawawala sa eksena ng Missosology. So ang reaction ko naman, bongga pa rin kasi syempre nandiyan pa rin si Philippines sa top, top ten pa din, hindi pa rin nila binobottom. And but looking forward ako na sana mas umangat pa rin si Philippines very soon dito sa kanilang hot picks. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, aangat nga ba uli si Philippines sa mga susunod na araw after ng preliminary competition? So, malalagay kaya si Philippines sa mga hot picks bilang number one nila sa mga prediction? So, i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat, sa support, sa pagmamahal na binibigay ninyo, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please po, don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updates syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.